Parang isang linggo kami nawala, isang oras lang eh. So ito guys yung roti, oh, binili lang namin sa shopping center. Kung madalian lang na ano, kain. Init na lang siya. Oh, what's wrong? Why naman ikaw? Happy you have all the time, groceries. Scared if there's no food.
Seen how much rice we have?
Yes, I'm gonna show to them. Guys, look the rice. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung bigas namin. Inang walang ulam, basta may bigas. You know, in my country, they said, as long there's a rice, no one will get hungry.
Mm. Mm.
Sabay-sabay tayo. Ipadyak ang paa. <laughs> Sabay-sabay tayo. Iwagayway ang kamay.
Why you kitties keep crying, huh?
Hindi talaga ako marunong sumayaw, guys. Kalawete yung paa ko. Ayun. Kinukulit na kami ng mga alaga namin.
Yes, buddy. Yes, yes.
Cute, no? Diyos ko, ang dami kong mga alaga. Oh. Ito pang isa. Ito pang isa nangungulit. Parang isang linggo kami nawala. Isang oras lang eh. So ito guys yung roti, oh, binili lang namin sa shopping center. Kung madalian lang na ano, kain. Init na lang siya. Meron na akong nilutong ano dyan. Ulam niya. Beans. Indian food. Oh, what's wrong? Why naman ikaw? What? Why you laugh? What's so funny, huh? Happy you have all the time, groceries. I'm scared if there's no food.
You seen how much rice we have?
Yes, I'm gonna show to them. Guys, look the rice. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung bigas namin.
Ayan guys, oh. Dito kasi guys, sa Australia, ito lang, tigli 5 kilo lang talaga yung mabibili. Meron namang sako-sako, kaya lang, syempre medyo mahal din ang bigas dito. So ayan guys, nabili lang namin to half price, kaya kumuha na kami ng marami. So dalawa, tatlo, apat, lima, tapos may isa pa tayong brown rice. Nang walang ulam, basta may bigas. You know, in my country, they said, as long there's a rice, no one will get hungry.
Mm. Mm.
You know, even you doesn't have any side dish.
Yeah. Let's put some sugar and salt.
Sayaw tayo guys. Sabay-sabay tayo. Ipadyak ang paa. <laughs> Sabay-sabay tayo.
Mm.
Iwagayway ang kamay.
Why you kitty sleep crying, huh?
Hindi talaga ako marunong sumayaw guys. Kalawete yung paa ko. Sabay, sabay, sabay tayo. Ipadyak ang paa. <laughs> Sabay-sabay tayo.
Oh, Manir.
Igalaw ang katawan.
Yeah.
Nagrereklamo na yung pusa ko. Anong gusto mo? Ay, pumayat na siya, guys. Ayan niya, pumayat na siya. Pero mas maigi na yung ganyan kaysa kain ng kain, kain ng kain. Kasi binawasan namin yung karne, yung manok, puro dry food yung binibigay namin for now.
Okay, I know you're not gonna quit until I give you. Okay. Wait a second.
Minsan lang yung treats, minsan lang yung manok. Para nasasabik sila. Kasi minsan nung binigyan namin sila puro sariwang manok araw-araw.
Yes, yes.
Dati pa yun nung meron pa akong trabaho.
Wait, wait a second.
Nung medyo may kaya pa. Hala, araw-araw sila may manok. Hindi na pinapansin yung manok, guys.
Come.
Ngayon,
Okay.
sabik na sabik sila sa manok.
Hey, Molly. Okay. No stealing other people food.
Si Molly, gusto niyang kinakain yung pagkain ng mga pusa. Pero wala naman sila ng pagkain sa ano nila, plato nila. Ewan ko ba kung bakit kami. So, ayan. Kaya kailangan talaga bantayan. Psst, psst, Pogi. Eee! <laughs> Hoy! Londi! Hoy!
What?
Molly?
Wanna get beaten up, huh?
Ikaw ah, pasaway ka.
Go put your food now. What do you want?
I'm not hungry, Babu. I just ate.
Yeah?
So, yung pagkain niya ganito, guys. Yan. Salad.
Oh, wait.
Tapos, yan yung ininit niyang roti na binili namin sa shopping center.
Molly.
Nagluto ako ng kanin, guys.
Go ahead.
Akala ko kanin ang gusto niya.
You don't want me to kill you.
Eh, nakita kami ng roti doon sa shopping center, kaya kumuha na lang din kami.
Stay there.
Ayan.
Steal their food. I cannot keep giving food, food. Huh? Ah!
<laughs> Hala, are you okay?
Mm.
<laughs> High blood na po siya, <laughs> gutom na. Ayan, kain ka na. So, ayan po. Mabait po to siya. Mabait kapag ka ano, busog. <laughs> Maliit lang po yung kusina namin. Tapos, ano, nakatira po kami dito. Mga ilang tao ba nakatira dito? Mga apat po ang nakatira dito. So, tatlo po yung room. Ang isa pang edit room ko.
Everyone eat their food, not stealing.
Tapos, ang dalawa, yun yung isa yung pinaparenta namin.
Hey.
Sige na, guys. Kakain na muna siya. Ako kumain na ako kanina pa eh. Busog pa ako hanggang ngayon. So, iinom na lang akong tubig. So guys, hindi pa tayo nakapag-exercise. Hindi pa ako nakapag-exercise kaya ang bilis talaga ng oras dito. Ako, kailangan ko talagang i-organize yung oras ko. Bukas school ko na. Ayun, nagbasa-basa ako kanina. Katapos ko lang maglinis. General cleaning talaga every Wednesday. Siguro kailangan kong palitan yung araw ng paglilinis ko siguro. Kasi ayoko maglinis ng weekend kasi pahinga nga, di ba? Ayan, so magliligpit na ako para hindi masyadong makalat bukas. And we'll see ano magagawa natin mamaya. Magpapahinga na ako siguro. Tama na yung pa-vlog-vlog. So, hindi na ako nag-upload ng daily vlog, guys, kasi nag-school na nga ako. Kailangan ko ding mag-aaral dito. Tapos, syempre, nag-ano din tayo, nagba-vlog din tayo, nag-edit din ng video, naglilinis, ang daming ginagawa. Kaya naman, daily vlog ko tapos na. Magba-vlog-vlog na lang ako siguro pag may time talaga. So, ayun guys. Yan lang yung buhay ko dito. Soon, magiging busy-busy na talaga ako. Kaya yun. Bye! Ay, naku talaga. Ayan, siya lang naman mahilig magkalat dito. Ayan, inaaway ako. Oh, bigyan kita ng laruan. Saglit lang. Molly, ikaw ha?